Ayun na naman kay Isong oh. Kay Isong, yan na. Yan na. Oh, hali mo kay Isong. Ang laki nito. Laki kay Isong. Sus. Kay Isong. Ang laki. <laughs> Ang laki, ang laki. Six finger. <laughs> Ama na, huwag ka na magwala. Uwi ka na kita eh. Ang laki mga master oh. Yun, good morning, good morning mga master. Nandito naman tayo sa Pasig River, sa may barangay Buayang Bato, Mandaluyong City. Yun, yung Guadalupe Bridge. At saka may kasama ko ngayon dito, si Kuya Isong. <laughs> Sumama, gusto niya ma-experience yung mamimingwit ng tilapia. No, nakaisa na siya oh.
Experience!
<laughs> Nakaisa na mga master, ayan oh. Oh, isang piraso na yan oh. Oh. <laughs> Yun, may marami na mga angler doon sa kabila. Nandito kami sa medyo malalim. Sige master, mamaya, antabay lang no. Sisitap muna ako. Update ko mamaya. Ito na Kuya Isong.
Huli na, huli na.
Yan oh. Nakaisa na, nakaisa na mga master.
Huli na siya.
Pwede na good size.
Nahuli na siya.
Ang taba niya mga master oh. Good size mga master. Matabaon.
Good size.
<laughs> Matabaon mga master.
Good size. Ay,
Ito na Kuya Isong. Ito. Laki Kuya Isong.
Ito talaga.
Ay, ang laki Kuya Isong. Ang laki Kuya Isong.
Pula-pula, muso.
Oh, yan oh.
Pula-pula, muso.
Yun. Oh.
<laughs>
Pamingming mga master. Oh, sus, Diyos ko po. Five fingers.
Pamprito!
Five fingers na naman. <laughs>
Huli ka! Ang laki! Dracula pa! Ito na naman!
Pula pula.
Nakahuli na naman ako!
Pulahan na naman, oh. Pulahan. Pulahan. Kaisong.
<laughs>
Ito na naman kaisong. Pulahan. Yan, oo. Oh, pulahan. Sus, oh, kaisong.
Nakahuli na naman!
Dumadami na kaisong. Dumadami na kaisong. <laughs> Aray ko.
Nakikilala na tayo ng isda. Ayaw mo ano? Nakikilala na kami ng isda.
Aray ko.
Ay, patay!
<laughs> Sinipa mo rin. <laughs>
Ano ba yan nangyari? Paganyan dapat.
Hangin wala kaisong. Talo tayo. Uy, may huli na pala. <laughs> Sinalo lang.
<laughs> Ayan yun, bumalik siya. Kala niya.
Sinalo lang. Akala ko wala pa. Dali na mga master, oh. Akala ko wala, oh. <laughs> Sin Akala ko wala pa, kakahagis ko lang eh. Hindi nga nilubog yung floater eh. Inangat ko lang. <laughs> Inangat ko lang eh. Huli na pala yon. Ang galing naman. Akala ko wala. Inangat ko lang eh. Good size mga lalaki na nasa ano, oh. Yun mga master. Yun, Kuya Isong. Salvage. <laughs> Kuya Isong, sa dibdib na kalitan. <laughs> Salvage, oh. Sa dibdib na dali. <laughs> Padali sa dibdib. Foul hook. Yun na, yun na.
Yo, ano na?
Ayun na, Kuya Isong. Ayan na. <laughs> Ayun na. Ayan na, malaki na Kuya Isong. Sumasayaw pa. Ay, nalaglag yung bulate, sayang. Arroyo Kuya Isong, oh. Si Arroyo.
Hindi niya pa nakakain.
Laki ng arroyo mga master, oh.
Hindi niya pa nakakain.
Arroyo, arroyo. <laughs> Ah, balbulay bulili, kalahati.
Eh sa akin, arayo. Arayo. <laughs>
<laughs> Kalahati na.
Arayo.
Ang liit naman ito, pakawalan to kay Isong.
Galing mo, galing mo.
Kawawa naman to eh.
Galing mo.
<laughs> Ouch. Kinukuha, kinukuha ni ko Isong ito.
Nahuli. Nahuli na eh.
<laughs> Pambihira naman, di ka naawa nito. Dumididi pa nga to eh. <laughs> Ang liit oh. Three finger.
Galing mo.
Ayun na naman, nilubog na naman. Nilubog naman ito Isong. Malaki ko yan sa Isong. Isong oh, malaki ko Isong oh.
Ah, malaki.
Oh. Oh, yan Isong. Sus, pulahan ko Isong. Malakihin.
Sa akin, kinain.
Oh, ang taba. Oh. Sus.
Oh, sa akin, kinain.
Nakailang, nakailang malaki na ko Isong. Nakadalawa na malaki ko Isong. Di pa nakabaon ko Isong oh. Di, di, buti nakuha. Di nakabaon yung sima.
Hindi niya nakain yung ano eh. Hindi niya nakain yung bulati.
Isong, nakarami na ako ko Isong. Lalo nakadalawang malaki na ako. Pangihaw. Ayan na naman kay Isong oh. Uy, <laughs> ayun naman sana, sayang natanggal.
Oh! <laughs>
<laughs> Pwede, three point five. three point five. Tawang-tuwa naman si Kuya. <laughs> Ayun na kay Isong oh. Ayun na kay Isong oh. Ayun na. Ayun na kay Isong. Ayun na, pulahan kay Isong. Ang laki kay Isong. Isong, ang laki. Pulahan kay Isong. Sus, nakuha kay Isong. Oh. Yan oh. Pulahan na naman, ang laki. Huwag ka makawala. Ganda na tama ko Isong oh. Di siya makawala ko Isong oh. Nasa ngalangala ko Isong oh. Oh. Lak, ang ganda na tama oh. Nasa ngalangala oh.
Kinain niya yung ano eh.
<laughs> Kuya Isong guys, nagutom na mga master. Kumain na ng kumain na ng iba. <laughs> Kumain ng kamyas. Kumain na ng kamyas Kuya Isong mga master, nagutom. Sa gilid na ng tabi ko Isong. Laki ko Isong oh. Pulahan ko Isong. Kami. Oh, Kuya Isong oh. Good size na. Pink, pink, pink. Malaki. Malaki, malaki kay Isong.
Oh.
Four fingers.
Oh.
Malaki, malaki.
<laughs>
Malakihon.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Tumakbo ka pa. Ayun na. <laughs> Tumakbo ka pa. Sige, takbo. Alam mo ha. Good size mga master. Mga four fingers na rin to. Oh. Four fingers. Ayun pa kay Isong oh. Baon. Uy. Ayun pa kay Isong oh, baon. <laughs> Yun oh. Oh, baon. Mga good size lang mga master. Ay, ito. Mga sa mga four fingers na to. Mga four fingers na. Good size. Yan ba isa? <laughs> Ano ba isa? Basahan na yan! Ayan na, ayan na. <laughs> Tumatalon pa kayo isong oh. <laughs> Tumatalon pa. Ulahan. Oh, tumatalon pa ha. Oh, good size. Oh. Huwag ka na magwala eh. Nagwala ka pa eh. Ulam ka na ni Kuya Isong eh. Ulamin ka na Kuya Isong mamaya eh. Yan mga master oh. Ayun na kay Isong, nilubog na.
Papa, huli ka, pero di ka kulong.
Ayun na kay Isong, nilubog na. Malaki Kuya Isong. <laughs> Kuya Isong, nilubog na Kuya Isong. Seryoso na Kuya Isong. Mamula-mula Kuya Isong. Mamula-mula Kuya Isong. Uy, ito. Wala, malapit na. Malapit na mapigtas Kuya Isong. Ay. Uy, mapigtas na nga. <laughs>
Ligtas na. <laughs>
Pigtas sa master oh. <laughs> Malaki.
Malaki mga master.
Wala, wala kumakain eh.
Malaka, nakasayad niya pag ganyan. Pag dyan lang, nakalutang lang. Walang hindi naka, ano, bawasan mo lang.
Bawasan ko pababa.
Oh, iba, ibaba mo yan. Yan, yan. Tama lang yan. Dito sa gilid na, pag doon sa malalim, malayo, malalim. Dali man din siya. Pag doon sa malayo, malalim dapat.
Yan na, ako nilalaro na ako.
Ayun, nakaisong oh. Oh, takbo na ko isong oh.
Ah.
Oh. Takbo na.
Pakita mo kay Loloy.
Minsan na. Oo, oh, oo, oh, sumabit na.
Yeah.
Ayun, pinatakan na.
Loy! Huli ka! Pero hindi kulong! <laughs>
Good mga master. Good size. <laughs> Aray ko. Oh! Oh, nagwala na. Mga master, oh, good size.
Ay tayo, Lol.
Sige ko, isong tayo na. Pag ito kasi, di ko nagugutom eh.
Ano ah.
Kaya mo na yan.
So, kukuha muna natin isa.
Ayun yung kaisong oh. Yung kaisong oh. Oh.
Laki!
<laughs> Laki yan talaga kaisong. Pang-ihaw yan kaisong. Pang-ihaw yan kaisong oh. Oh. Ang taba niya oh. Oh. Ako po.
Buntis!
Is ang taba. Pang-ihaw ko isong. Ang dami na akong pang-ihaw ko isong ah.
Buntis siya, buntis.
Aray ko. Uy, tama na. Tama na, malaglag yung cellphone ko.
Buntis ng ano ko.
<laughs> Yung mga master oh.
Nagpintis yung ano ko.
Laki mga master. Five fingers. Sa six fingers na siya. Marami-rami na akong maihaw kuya Isong.
Ito ha, sasarap oh.
Laki.
Oh, ang laki. Ba? Ang laki, di ba?
Okay, nakawala pa. <laughs>
<laughs> Nakawala ka pa ha? Di ka na makakawala, naipit na kita.
Baon mga master.
Huli! Huli! Ako nakabitaw pa.
Laki Kuya Isong. Huwag naman Kuya Isong, malaki yan Kuya Isong. Huwag yan. <laughs> Huwag yan Kuya Isong, malaki yan.
Nakabitaw pa!
<laughs> Malakihan.
Nakabitaw pa!
<laughs> Mabusugin Kuya Isong. Uy.
Ay, sabi ko.
Hmm? Hindi, kuya, kuya kasi. Yan mga master, oh. Malaki mga master. <laughs> Oh, six fingers sa mga master, oh. <laughs> Six fingers mga master, di ba? Oh, kawala. Mga master, sayang. Laki sana. Pahinga mo tayo mga master. Nakapagod din, kakabawas mga master. <laughs> Sa mga subscriber ko pala, shout out sa inyo. Sa T R S family, sa mga barka, kaibigan ko. Kay Ruchi P C Adventure, shout out sa Idol. Kay Kabiwas T V. Kay Teknoy, salamat sa iyo, kabayan, sa pag-support sa aking channel na. Sa lahat ng viewer, kay mga viewers, subscribers, thank you sa inyo. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel.
Ito, sigurado to.
Suportahan yung mga master yung channel ko.
Ito, sigurado na to.
Thank you sa inyo mga master. Pahinga muna ako, nangangawit na ang kilikili ko <laughs> mga kabiwas. <laughs> Yun mga master. Isang oras na mga master, uwi na tayo. Inubos ang pain. Inubos ko lang pain.
Inubos na, pain.
Ito talaga, inubos talaga. O, dalawa, wala eh. Yung mga master, oh. Malaki na rin mga master. Hindi ko na kuha ng video. <laughs> Malapit na kami umuwi rin mga master. Anong oras? twelve thirty na.
Hindi mo na sigarilyo.
Ha?
Yan natin natin dyan hilo yan.
Ba, bilak isa. Pwede ko dyan.
Wala ko, sampung piso.
Bila, bila. Bila isa lang.
Isa lang, no?
Hmm. Tawid ka lang.
Nagtrabaho lang ako dyan sa Makati.
Ah.
Hindi.
Di off. Kaya namimingwit. <laughs> Ah, pangalan mo kuya? Pangalan mo? Dominic. Oh. Yun, kasama ito si Master Dominic. Oh. <laughs> Di off niya kasi daw ngayon, kaya namimingwit siya pang ulam. <laughs> Ako, halos tuwing linggo lang din ako eh. Minsan Sabado. Pero madalas ako linggo lang.
Pangalan ng ano mo?
Master Mike T V.
Mike T V.
Master Mike. Kakumpisa ko lang mag-vlog. Kunti pala subscriber natin. Noong November lang ako nag-umpisa eh. Wala, eh, libangan ko lang mag-fishing, di mag-vlog na lang din, sabay na. <laughs>
Ayun o. Dito marami sa Ilaya.
O doon si Laya, kasi na parang mahirap parking yata doon eh. May parking ba doon? Di pa, di ko pa kabisado doon ma-parking doon. May barangay hall, pwede doon. Subukan ko sa linggo nga. Ha? Doon kay dati. Sa linggo kay subukan ko doon, pumisto. Pag sa Tubukan, Lunes ay Monday to Friday, ay Saturday, tubigan. Mataba na rin, oh. <laughs> Yan, oh. Ha? Oh. Malaki lang mga master, mga five finger.
Hindi, dito lang.
Ano kayo, Song?
Purgahin niya para lumabas yung mga ano, bulate. Kaya pupurga ko kako. Ay, bibili ako ng lati ko fifty.
Oh, wala na kayo, Song. Tara na. Uwi na. <laughs>
Bibili ako lati ko fifty. <laughs> Ganito nga si Luloy, oh, kitang-kita niya, nakahuli ako ng isda. <laughs>
Uwi na mga master.
Ano na may isda na yan? Hindi labas-labas yung ulo.
twelve, twelve fifty na. Wala nang pain. Pag wala nang pain, umuwi na.
Uh, ano, kaya kapit bro. Marami.
<laughs> Yan mga master, oh. Ang lalaki mga master. Ang tataba. Puta mga master. Catch and cook na ito mga master, oh. Lalaki ng huli ko.